Magandang buhay, Pilipinas! Magandang magandang buhay, mga ka-okay! Welcome back to my channel! At ang video natin sa araw na to, alam mo, naalala nyo ba yung ano, yung kumain ako ng sili? Na-challenge kasi ako kay Boy Tapang. Meron din ako mga na-challenge at ito yung aking mga softball player. Kaya ngayon, ang video natin sa araw na to, ipapakita namin sa inyo kung paano sila kumain ng sili. Pero paalala lang ha sa mga kids. Mga kids, huwag nyo tong gagayahin dahil ito'y ginagawa lang ng mga expert kagaya ni Boy Tapang at na Sili Queen. Kayo hindi pa pwede. Pero eto, meron akong konting tips na kapag ang mga anak nyo ay nakakain ng sili at talagang pumalahaw sa tindi ng nararamdamang anghang, eto po ang ano ba ito? Ito ang first aid. First aid, pakainin nyo ng gatas, ibabad nyo lang sa bibig yung kanilang gatas. And then, mawawala na, uminom ng tubig, wala na ang anghang. Okay, so wag na natin patagalin. Dahil eto na po, naghihintay na, talagang challenge na challenge na ang aking mga players. At gusto kong ipakilala unang-una sa inyo ang aking guest sa araw na ito. Itong aking nasa gawing, ano ba to? Kaliwa o kaliwa. At siya po ang number 1 pitcher ng National Capital Region sa grade 12 na siya, grade 12. Okay. So ngayon ay ipapakilala ko sa inyo ang kanyang vital statistic. Simple lang naman. 34, 24, 24. At ngayon ay papakilala ko na sa inyo si Katrina Dichon. Sige.
Yan, may sasabi. Stop mo. Hola, mga ka-okay. Huwag kayong makulit kung ayaw nyo. Kasakstan. <laughs> Okay na naman.
Okay na yan, okay na yan. O ayan, huwag daw kayong makulit dahil baka kayo kasakstan ha. Okay, ngayon ay punta natin ang ating pangalawang challenger at syempre siya yung catcher ng National Capital Region. At gusto ko ipakilala sa inyo ang isang napakagandang player, softball player ng NCR.
Kalma, kalma.
Ha? At siya si Genesis Lucas Digulacion. Okay, eto po siya.
Sabat ng sabat, di naman kausap. Nepa!
<laughs> Ngayon, punta natin yung pangatlong challenger at syempre, siya ay, ano ba ito? Ang kanyang vital statistics, 34, 34, 34! At siya ay assistant pitcher and ano bang position niya? Right fielder. Eto siya ngayon, papakilala ko sa inyo. Go!
<laughs> Shy, shy type.
Shy type.
Natapos na muna kami, oh. Oh, go. Mas mabilis kaysa I walk. Ira! <laughs> Ayoko na.
Okay, syempre ngayon, nasaan ang sili? Kukuha kami ngayon sa aking mga taniman ng sili. Let's go! Dito na kami ngayon sa taniman ng sili at syempre sila ang kukuha ng kanilang kakaining sili. Okay? Oh, kuha na.
Ah. <laughs> Wala, ulit gusto ko.
Andito na kami ngayon sa aming challenge at ipapakita ko sa inyo. Syempre, unang-una yung ating pang first aid. Eh, ngayon, hawak, akin na muna. Mamaya na. Walang dayaan, okay?
Ano that?
So, ang rules natin para malaman natin kung sino ang mananalo, ha, unang-una sa facial expression. Pagkakain nila ng sili, papakita nila na talagang kinain nila, nginuya nila yung sili, at papakita nila na talagang nasa bibig nila, no? Kasi baka dayain, baka hindi nguyain, di ba? Papakita nila yon. And then, yung facial expression, sino-sino yung talagang walang makikitang hindi man lang ininda yung anghang ng sili. Yun ang isa nating pagbabasihan. Pangalawang basihan, kung sino ang huling-huling kumain ng gatas para matanggal ang anghang. Siyempre, yun ang panalo. Kaya abangan nyo, tingnan nyo kung sino ang pinakamatindi at kung sino ang magwawagi sa ating sili challenge. Okay, pwede na. Simulan na natin. At ibibigay ko na sa kanilang mga gatas. Okay, ayan na po. O, ayan, uy, kunin nyo na yung mga gatas nyo.
Let's go!
Okay. Okay, ito na po ang ating mga challenger at ipapakita na nila ang kanilang mga sili at ang kanilang mga pang first aid. Let's go. O, sino? Okay, ipakita nyo. O, hindi nakikita. Baka hindi sili yan. Tutukan mo, tutukan mo.
Rar.
Yan. Yan, okay.
Sili yan, totoo yan.
Sige. O, ayan na.
Ayan na.
Okay, sige, ready.
Sabi ko na.
Ready. Kain na na. Go!
Yeah!
Kain, kain, kain. Oh, kain.
Oh my gosh, ang anghang.
Yan.
Ang tamis.
Oh, oh, pakita daw, pati nga.
Ah!
Oh. Ah. Ah.
Ako rin.
Tingnan nyo kung sino yung walang facial reaction, ha.
Oh my God. Ang tamis, guys.
Ang tamis!
Ang tamis. Ang tamis.
Kaya ko to.
Hello. Hi, guys.
Wala to.
Mukhang matitibay ang ating mga challenger.
Wala to. Ang kayo nang bahala sa pamilya ko.
<laughs>
Kami naaanghangan eh. Yung ating mga challenger parang antitibay, parang ano, sanay na sanay kumain ng sili.
Away sili.
May aircon dyan. <laughs> Ngayon na umiinit.
I'm so hot, you know.
Ayan, tingnan nyo po mabuti ang kanilang mga mukha kung tinatago. Oy, show your face, show your face. Pakita niyo yung mukha mo.
Naiyak na si Ate Jen.
Ayan, may umiiyak na.
Walang iyakan, Ate Jen.
<laughs>
Ang init, guys.
Lumuluha na po si Katrina Dichon.
Namumula na.
Hindi ako lang to.
Umiyak. Barbara yan.
Hey guys!
<laughs> Umiyak na oh.
Next na lagyan na. Pengi lugaw. <laughs> Lugaw.
Tapos mag-aamon pa kayo sa amin.
Lugaw na lang, lugaw. Uy, tapang.
Iyak naman pala kayo.
Uy.
Okay.
Hinamon ko kayo.
Si Pia nga binabasa pa eh, Barbara.
Guys. Let's go na. Sir, ano na?
Sino bang gusto? Sino bang gusto? Isa pa? Isa pa?
Aray.
Daw, sir.
Sige.
Hanggang walang nananalo.
Sige, sa susunod na kabanata ng aming buhay.
Sino ba? Sino bang gusto? Meron pa akong sili rito.
Ah!
Kung sino kumain, sir, panalo, sir. Sino kumain pa niyan, panalo.
Ako.
Ah!
Eh, mga ka-okay, hindi natin alam kung sino nanalo.
Ay, nalagyan.
Talagang matatag. Pero, kayo na magsabi. Tingnan niyo mga muka. Tingnan mo yung muka.
Just comment down below.
Tutukan mo yung muka. Tingnan yung muka. Yan. Nakita niyo, may luha na. May sumama pa isa.
Saging, saging.
Oh. Yan ang pinaka-friend.
Oh, talo, talo. Talo sa Ate Jen.
Uy, pakita mo siya. Pakita mo ano ang gana.
Ano magandang art?
Shout out, mga classmates.
Ano magandang art?
Subscribe nyo naman yung channel ni Sir.
Kami lang to.
Sino, ano magandang art?
Article?
Shout out ko sa pamilya nila.
Kahit ano, okay, K-pop article lang kinuhaan ko eh.
Ang tatapang ng anak nyo.
Natapos ka na?
Shout out kay Mama Erlinda at kay Mama
Natapos ka na? Ano na lang, Japanese.
Oh, anime article.
Sensus. Eh.
Anime,
Lenny.
Mama Lenny!
puro about anime. Anime related topic.
Inisip ko naman tayo.
Ay, namumula na ako.
Iyo?
<laughs> Pumasok sa ilong.
Okay. Dahil po medyo, ano, bibigyan pa natin ng isang sili. Kung sinong kukuha nito, siya na panalo.
Ano price?
Nila. Ako na, sir! Ah, go.
Ah!
Eh, dali ta.
Pwede mo, ubos ko yung saging eh.
Ah.
Ako.
Angang?
Yeah.
Ah!
Huwag ka mabiga ni Pig.
Ayun. <laughs>
Ang sama ng mukha ko!
Pia, pwede kang umiyak. Sabi mo lang.
I.
Water.
A.
Choose.
Ayoko na, talo na ako.
Panalo na ako.
Ayan na. Okay, stop.
Don't forget to like, subscribe, and click the notification bell for more upcoming videos!
Share!